So, nineteen ninety-eight working na po ako doon. So, nakita ko naman po talaga na nag-improve. Ayan, ang uh, maraming pagbabago na maganda na nangyari sa Philippine General Hospital po from nineteen ninety-eight hanggang ngayon po. So, hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So, yan nga, nakita nyo naman sa news ngayon. So, uh, kung saan po ako nagtatrabaho. So, working po tayo sa hospital, sa Philippine General Hospital po. So, tambak ang pasyente sa E R. So, ang dami po. So, parang nasa three hundred plus na po ata. So, yun ang, uh, ang total bed capacity lang po. Yun nga, isa seventy-five ano lang, bed. So, ang dami po nung pasyente ngayon na, ayan, nandoon naka, ano, sa E R. At uh, marami pa rin po nag-aabang na, ayan, uh, matanggap sila at ma- o ma-admit sa uh, E R, sa Philippine General, General Hospital. So, alam nyo guys, working na po ako doon since nineteen ninety-eight. So, nineteen ninety-eight working na po ako doon. So, nakita ko naman po talaga na nag-improve. Ayan, ang maraming pagbabago na maganda na nangyari sa Philippine General Hospital po from nineteen ninety-eight hanggang ngayon po. So, ayan, uh, itong nangyari na ito talaga, yan, nakakagulat talaga kasi naapektuhan din po ako, na, naapektuhan din po kami kasi um, sa E R, so sobrang dami nga po. So, nagdagdag po kami ng ano, ng bed capacity dun sa aming, sa aming ward. So, um, forty bed kami, may forty beds kami, tapos meron apat na stretcher, so total of forty-four. So nagdag, nagdagdag pa po ng tatlong uh, stretcher bed. So alam niyo guys, uh, minsan na, napapaisip ako eh, kasi so syempre ako na-experience ko rin guys na ano, na uh, siguro kung mas maganda na sa local government pa lang, eh, naayos na yung health service, siguro hindi dadagsa ng ganong karami yung pasyente sa sa emergency uh, sa emergency sa E R ng uh, Philippine General Hospital, sa O P D ng P G H. Hindi nagdadami ng ganoon ang pasyente na uh, kailangan tumungo doon kung nabibigyan talaga ng uh, atensyon yung uh, health service sa mga local government. So, for example, ako kagaya ko sa dito, taga Valenzuela ako. So, may, meron kami uh, emergency dito, sa may emergency hospital dito sa may malapit sa amin. Ayun, uh, under nga siya ng ano ng uh, municipality ng uh, Valenzuela. So meron din kaming ano uh, Valenzuela Valenzuela General Hospital. Pero nga yun, uh, for example, yun nangyari sa anak ko. Ito guys, sa halimbawa lang po. So um, yung anak ko nun is niro-roll out nila na may dengue. So oh, yun, pating kami dito sa may emergency dito. So dapat nga raw ma-admit yung anak ko, ganyan. Kasi nga uh, kinuha na ng dugo, mababa yung ano. So wala nga raw ano, hindi hindi nga raw kami ma-admit doon dahil nga walang bakante. Plus uh, sabi hindi nga raw kumpleto ang ano gamit just in case na mag ano mag uh, mas pumangit yung lagay ng anak ko, ganun. Uh, so pinapirma kami ng ano na uh, katunayan na pinapatransfer kami, kailangan namin lumipat sa ibang hospital. So sabi ko, sa yun lang naman na naiisip ko guys. So sabi ko kung dapat kung ang ating ano talaga, yung ta, uh, ating pamahalaan, kung mas or mas nabibigyan ng pansin yung mga ano natin, yung local health service pa lang sa health center pa lamang. So yun. So dito sa mga uh, Uh, emergency uh, emergency hospital dito sa ating mga lugar, sa ating mga municipality, siguro mas, uh, hindi dadami ng ganun ang mga ano, ang mga pasyente na nag-aabang or pumunta uh, pumupunta sa E R ng uh, ng Philippine General Hospital. So um, example, itong nangyari na ito yung mga nagulan-ulan guys. Um, so siyempre alam niyo naman na ang ano niyan is uh, pag kami mga babaha, leptospirosis. So dapat dito pa lang sa mga health center, uh, yung dito sa ating mga uh, sa ating mga ano dito, um, kumbaga na health teaching yung ang mga tao kung paano gagawin kung may ano, kung ganitong bahaan na uh, siguro mas ma, ano, kung nabigyan sila ng paunang ano, mga lunas or uh, kasi kami kami as uh, do sa amin na sa P, sa P G H nga po, may kumbaga nabibigyan kami ng ano bilang uh, health worker, nabibigyan kami ng gamot na iniinom para para nga uh, makaiwas tayo sa leptospirosis. So uh, hindi ko alam kung pwedeng mention dito yung kay YouTube. So yun. Um, so sana ganoon na lang din yung ginawa ng ano na oh, ganitong bahaan, o mamigay tayo ng ganitong mga gamot for ano uh, para ma, ma ano ma-prevent uh, para makaiwas dun sa leptospirosis, ma-prevent yung leptospirosis. So dapat uh, nagbigay per family o ganito, pagka may sugat kayo, ganito yung inumin yung ganitong karami na kapsula, o kapag ano walang sugat, ganito kailangan every week uminom. So o may representative yung ano pupunta dun sa health center na ano para uh, hindi ganun tumaas sana yung kaso ng ano no ng leptospirosis. So um, nakakalungkot siyempre siyempre um, kumbaga ang ano mo talaga kailangan mabigyan ng medical at medical na attention yung iyong ano yung iyong mahal sa buhay, tapos hindi nga mabigyan kasi nga over ano na doon eh, uh, over na doon sa dami ng pasyente na nasa loob. So ang hirap no, na, na-experience ko yun guys, kasi yung ang anak ko noon is hindi nga ma-admit dito sa Valenzuela. So kailangan namin mag-transfer sa uh, sa amin na lang, sa amin sa amin na lang daw kung anong hospital of choice namin. So sabi ko kung may enough na ano sana dito sa ating mga local ano no. So sa hindi na kailangan na dumami ng ganun siguro yung mga ano yung pasyente doon. And working na nga po tayo for ano for uh, magto twenty-eight years na ako doon sa Philippine General Hospital. So nakita ko naman talaga na ano talaga nag-improve at uh, talagang gumanda. Kaya nga lang guys, talagang minsan sa dami talaga ng pasyente, so yung ating manpower talaga is uh, kulang at uh, talagang ang hirap lalo na sa mga nurses ngayon, uh, Uh, kumbaga uh, kulang talaga. So minsan nagdadalawahan lang sa duty, dalawa lang yung duty sa bedside. So um, ramdam mo talaga, ramdam mo talaga na ano, uh, talagang siguro yung talaga yung dapat i-push ng ating ano, ng ating government na mas ma-improve yung health service ng Pilipinas, kasi ang hirap magkasakit guys, ang hirap magkasakit at walang taong gustong magkasakit, walang taong gustong magkasakit. So dapat talaga, saan dapat talaga umpisahan yun? Dito pa lang sa mga ano, sa mga local government, uh, mga municipalities pa lang talagang dapat uh, i-improve na yung ano, yung uh, uh, pagbibigay ng ano health service. At alam niyo, napapansin ko lang ito guys, uh, ito naman guys sa sarili ko lang opinion, parang ang, ang dami ko na observe na minsan na, naisip ko lang ang dami-dami mga ginapinagagawang mga footbridge, yung mga tawiran ng mga tulay, ganun. Hindi naman, minsan wala naman tumatawid doon, parang ang dami kabila-kabilang ano stoplight meron, pero ang mga tao doon pa rin naman uh, tumatawid sa may ibaba, lalo na kung may traffic enforcer na ano naman nagpapatawid doon sa ibaba, doon din naman tumatawid at hindi naman makaakyat nga dahil napakataas. So sabi ko, minsan sinasabi ko kung ano kaya, kung ano na lang no, ini inano yung pera, ibinudget doon sa ano, sa sa health, sa mga ano, sa mga health center, sa mga ano uh, local hospital, uh, anong uh, local government hospital ng ano, uh, per barangay, per anong um, municipality, siguro mas maano, mas uh, nagamit yung pera ng mas maayos, mas na-improve yung mga health service. So again, hindi po ako perfect, hindi po ako ano bilang uh, isang empleyado. So yan, nagse-serve tayo ng ano, kumbaga ibinibigay natin yung serbisyo natin. At minsan talaga nakakapagod kasi nga ang daming ano talaga guys, pasyente. Tapos ikaw mag-isa ka lang duty na ano yun. I am working po as a nursing attendant po. So yung nursing attendant po, working na po tayo diyan ng ano, twenty-seven years na. twenty, ano na, sa August eighteen guys, uh, twenty-seven years na ako doon guys. At um, siyempre love ko yung trabaho ko guys, sobrang mahal na mahal ko. So sana sana ganun no, mabigyang pansin ang ating ano mga uh, local health, health service, mas ma-improve, magkaroon ng mga equipment, at uh, doon pa lang uh, mas maraming x-ray machine, mas maraming ultrasound machine, may C T scan, so mas mapalawak pa sana yung mga ano dialysis center. So uh, yan, dito pa lang sa mga local na ito mas ma-improve pa, mas maano, mas lumago, mas gumanda pa, para uh, sana yung susunod na ano no, taasan pa yung budget talaga ng health para mas uh, magandang serbisyo at uh, mabili yung mga kailangan na ano mga machine. So uh, per ano uh, local uh, health service, so para mas ma doon pa lang uh, talagang ano na uh, na-improve na talaga doon, doon pa lang sa mga ano natin uh, local uh, ano uh, government, para yung serbisyo is mas maging maayos. So sana hoping hoping tayo na ano na ayan ma at ginagawa naman talaga ng paraan ng uh, Philippine General Hospital na ano na ma-accommodate talaga lahat ng pasyente.